Okay, oh, love mo na. Okay.
Ngayon nga araw na to, sa loob nga ng 3 years at magfo-4 na nga si Jovin, ay handa na nga ako pagupitan yung anak ko sa may salon. Kasi nga, pinapahaba ko talaga yung hair niya. At kung kailangan ko nga lang bawasan ay ako nga lang yung nagugupit. Pero dahil summer nga ngayon at sobrang init talaga, lagi nga siya nagpapawis, lalo na nga dun sa may noo niya. At nung tanungin ko naman kung gusto nga niya magpagupit, ito nga yung sabi niya.
Gupit ka na?
Kaya naman, after church nga namin ay pumunta na nga kami dito sa may Chop Shop sa Calumpit. Alam ko nga na medyo magiging mahirap yung paggugupit kay Jovin. Dati kasi na ako pa nga yung nagugupit sa kanya, sobrang likot niya talaga. At ngayon nga, tingnan natin kung paano nga magugupitan dito si Jovin sa may salon. Buti na nga lang masiyahin nga yung magugupit kay Jovin. Sobrang bago talaga kay Jovin lahat ng gagawin nito ngayong araw. Kaya nga inaasahan ko talaga na mahihirapan kami na gupitan siya. Pero siguro kapag lagi na nga namin ito magagawa ay masasanay na siya na ginugupitan siya ng ibang tao. Pero sa ngayon nga, lahat talaga ng kulit lalabas talaga sa kanya. Buti na nga lang siguro sanay na nga sa pag-handle ng mga bata yung nagugupit nga dito.
Wow!
What is this? What is this?
What is this daw?
Rabbit.
Rabbit.
This one. Chicken.
Yay!
O, tingnan nyo naman kung gaano nga nila ina-entertain yung mga bata nga na katulad ni Jovin. Kagandahan nga lang dito sa Chop Shop ay fully air-conditioned, kaya naman hindi ka nga pagpapawisan habang ginugupitan. Ganda nga rin ng salon na to dahil komportable ka nga habang nagiintay sa turn mo. At mabilis nga lang din sila magupit dito at pulido. Tatanungin ka nga nila kung anong style yung gusto mo, pero magre-recommend din sila kung ano nga yung bagay. Ang gupit nga pala nila dito ay nagkakahalaga nga ng 150 pesos. Sobrang affordable na nga yun para nga sa magandang service nila at magandang shop. Yung anak nga ng ate ko, dito nga rin nila pinapagupitan. Kaya naman, nirecommend talaga sa akin tong shop na to. Medyo naiirita nga lang si Jovin dun syempre sa mga buhok niya. Ayaw niya rin naman magpalagay ng tissue dun sa leeg. Kaya naman, ginagawa na nga lang ng paraan nung nagugupit sa kanya para maging komportable si Jovin. Ayan nga, kung minsan magpapalagay nga siya ng tissue at sasayaw-sayaw pa nga. At syempre nga, bilang mami, ako nga yung taga-entertain. Basta kailangan lang talaga kung ano-ano nga yung tatanungin ko sa kanya. Para nga kahit papaano ay malibang-libang nga siya. Pero kung minsan nga nauubusan na nga rin ako ng itatanong. Ayoko naman din nga siyang papanoorin dahil nile-less ko na nga yung screen time niya. Gusto ko nga na masanay siya na maging patient at malibang nga sa mga bagay na nasa paligid nga lang niya. Kaya nga kahit mahirap, ipupush ko nga to na hindi nga siya pag-cellphone. Hirap nga kasi nasanay ko na nga siyang nagse-cellphone lagi. Pero lahat naman mahirap nga sa una. Dito nga medyo iritang-irita na nga siya dun sa mga buhok kung saan-saan nga napupunta. Ano ba naman kasi lagi nga niya inaalis yung apron. Kaya ayun tuloy napupunta nga sa damit niya mismo. Sobrang lapit na nga matapos nito pero ayan nga medyo nagkukulit-kulit na nga siya dahil naiirita. Sabi ko nga bibilan ko na nga lang siya ng Ice cream pagkatapos nga nito. Pero nga, ayaw pa nga rin bumitiw sa akin. Sobrang mahal mo naman yata ako na. At sa wakas nga, tapos na nga rin ang paghihirap. Ay, este, paggugupit pala. At marami pa nga pong ino-offer yung The Chop Shop. Visit na nga lang po kayo sa kanilang page. Yun lang, this is JO Dungo. Salamat sa panonood and follow for more.